Hi guys, uh, napanood nyo na ba ito ang propesiya ng isang pastor patungkol sa Pilipinas nitong taon, ano, twenty twenty-five? Ito si Pastor uh, D F C Guangco uh, Akla, ano, Balete Aklan guys. Ito yung propesiya niya sa Pilipinas ngayong taon na ito kung saan guys, nakakatakot, mayroong tatlong bagyo daw mapasok, maraming mamamatay, mayroong mga eroplano na bubumbahin. Okay, so talagang nakakatakot guys. Tapos sinabi niya na ipagdasal ang Pilipinas. Okay, so panoorin nyo guys yung mga propesiya niya guys tungkol sa Pilipinas itong taon na to.
Philippines. Pray for the Philippines. Pray for the Philippines. Oh, the nation of Philippines, prepare yourselves. I saw many people homeless. I saw many people crying. I saw many people dying. And when I was seeing in this vision, immediately I saw three hurricanes that surrounded the Philippines, and it swept across the Philippines. It carried a lot of houses, killed a lot of people, destroyed the Philip-, a lot of people in the Philippines. The destruction was so vast that it also had landslide on it.
Yan ang una yung sinabi. Tapos yung pangalawa guys, mayroon daw uh, pasasabugin na dalawang eroplano. Okay, so kaso hindi na masyadong ma-illustrate, basta P A L daw. Ito guys, panoorin nyo guys.
Landslide, landslide was happening. It was destroying people, killing people. So this year, twenty twenty-five and twenty twenty-six, I see a lot of hurricanes and landslides in the Philippines. So the Philippines, pray very well, because I'm seeing a lot of death and a lot of blood in the Philippines. I'm also seeing two planes. Pray against two plane crashes in the Philippines. And some people are gonna try to do it on purpose. Pray for the Philippines, because I'm seeing like P A L one forty, flight P A L one forty. Pray very well. Make sure when they're entering that type of plane, that plane, especially P R one forty or P A L one forty, something like that. Make sure if they're entering that plane, they should pray very well before they enter it, because I see some people trying to bomb that plane in the sky on purpose. So,
So ayun guys, ano, kapag pakinggan mo siya talagang nakakatakot. Pero ang daming nasabi doon, nagtatanong kung bakit hindi man lang niya sinabi na dapat magsisi ang mga tao dito sa Pilipinas. Kasi yung repentance or pagsisisi, yun yung ang hinahanap ng Diyos para ma masalba tayo sa mga sakuna, maiwasan na itong mga sakuna. Yun yung dapat daw ipangaral niya, hindi yung puro ipagdasal lang daw, di ba? Dapat daw magsisi, sabi ng mga nag-comments. So, itong C D F C uh, Guangco Balete Aklan guys, ano, ang, ang kanyang uh, relihiyon is ano, um, Door of Faith Church, okay?
O dito guys, ano, uh, kung alam niyo itong sa Biblia about sa Nineveh, ano, si Jonas pinadala doon ng Diyos pero hindi siya pumunta. Sa halip pumunta siya sa Tarshish. Tapos uh, sumakay siya sa barko, napadala naman ng Diyos ng storm, ano, nahuli yung, ano, yung bangka o yung barko. Tapos sinabi niya sa kapitan, sa mga tao, itapon niyo ako kasi alam niya guys, na siya ang punteriya ng Diyos. Nung tinapon na siya, yun, ang Diyos nagpadala ng malaking isda. Tapos uh, i, uh, nilunok siya ng isda doon sa uh, niluwal sa Nineveh, kung saan doon ang tinuro sa kanya ng Diyos na mangaral, pero iniwasan niya. Okay? So, ang utos sa Diyos, ng Diyos sa kanya is mangaral ka sa Nineveh. Kasi, pag hindi, pag hindi sila magsisi, sisirain ng Diyos ang bayan nila. Okay? So, yun, nag-aral doon si Jonas. At pagdating ng araw na yon, hinintay ni Jonas kung paano ba ang gagawin ng Diyos sa kanila, sa Nineveh, guys. Nagulat siya. Kasi, hindi man lang uh, sinira ng Diyos ang bayan na yun. Bakit? Kasi yung nung mangaral doon si Jonas, marinig ng hari, sinabi ng hari sa mga tao na magsisi tayo. Kasi alam ng hari na makasalanan sila. So nagsisi sila guys, nakita ng Diyos yun, kaya pinatawad. Alright, so nagalit si Jonas, ano, nagtanong kung bakit hindi sinira ng, ng Diyos yung mga tao doon, yung bayan ng Nineveh. Sabi naman ng Diyos, kahit ilan sa kanila lang na magsisi, makita ko na magsisisi, patawarin ko sila. Kasi nga, mahal ng Diyos sa mga tao kahit makasalanan. So, ito naman yung uh, sa prophecy ni uh, sa D F C, Pastor D F C guys, uh, totoo ba yun o ito o hindi guys, ano, um, siguro maging or warning man ito. Sasabi ako kung talagang uh, kung ano man ito guys, uh, babala to sa atin, ano, babala talaga to sa atin, lalong-lalo na sa hindi kumikilala sa Diyos. Although gusto ng Diyos na magsisi tayo para uh, yun, maisalba tayo sa mga sakuna. Katulad sa nangyari yan sa California wildfire, alright? So literally guys, doon, um, sobrang init doon, tapos ang lakas pa ng hangin sa Santa Ana, kaya hindi maapula ang apoy, diba? So yun ang nakikita ng mga tao po, what if na ito yung nangyayari doon, yun yung pakana ng Diyos. Pasabihin ng Diyos na buhay ako, na may Diyos ang mundo, nandito ako. So ganito rin mangyayari sa Pilipinas. So in case na maging totoo yung prophecy ni D F C, Pastor D F C, no? Maging warning sana. Alright? O sana sinabi niya man lang na dapat magsisi yung mga tao. Kasi yun yung uh, K, di ba? Hindi yung puro ipagdasal lang. Alright? So, masasabi natin na babala lang yun. Okay?